Sa mga idol, naniwala ba kayo? Nasa basura ang pera. Tara, panoorin natin. Ayun, naiipon nila lahat. At dyan, nakakarga na sila. Ayun, isang truck. Puro na. Yung isang, lalagyan pa lang. Ayan, puro plastic yan puro lata kaya karton ayan makikita nyo nakasako sako tapos na yan ayan, pa shoutout kay bugdo ayan o puro basura talaga yan pinipilian nila yan tapos yan iniiba yung karton saka yung

mm -hmm.